Meron ba doon?
Ay, ito dumi ako nakita.
Kunin mo doon.
Ano mo?
Ayun oh.
Tatlo na tayo maglilinis. Ay, ano yan?
Malinaw naman mata mo.
Ano?
Galing sa'yo yan, may.
Seaweed. Ay, tigilan mo. Seaweed yan, seaweed.
Ah, gulay yan.
Kadiri ka naman mo.
Sa buhok.
Lumipad.
Sa buhok mo yan.
Yak.
Sa buhok, buhok mo yan eh. Iyo.
Kasi, eh, buhok.
Huh? Kailangan di tayo one hundred percent sure.
Uy, walang lulunok ha.
Oo, ma. <laughs>
Hindi nga.
Ano ba mo sinasandok pa ako?
Hanggang alas otso lang tayo ah.
Di ba sabi hanggang bukas?
twenty-four seven resort na yun.
Uy, electric pan doon.
Di ba hanggang bukas?
Naka-on yata.
Di ba hanggang bukas?
Ano yun?
Hanggang bu...
Titigil tayo. No, abutin na naman tayo alas dose. Yun yung may pasok.
Nine!
Slow connection daw.
Nine o'clock.
Uy guys, wala na ba?
Check mo nga. Nararamdaman ko kasi sa ilalim, no?
Imagine mo na lang hindi to, ano, kalawang.
Free yan, no?
Imagine mo yung parang di ba, alikabok-alikabok lang.
Hmm, okay. Ah, okay. Gets, gets. Hirap pilitin pa pala sila. Hindi na tuloy ako makakasisid. Hindi na ako makakadilat ng mata. Baka pumasok sa'yo.
Bakit?
Ha?
Bakit hindi kayo makaligo?
Eh, nililinisan nga namin.
Kasi papasok. Papasok nga sa mata ko. Kinain naman ni mama yung tubig.
Hmm.
Kita ko.
Yummy. May halo pa ng ano.
Yung puwet ko yung lilinis.
May nahuli, may nahuli akong tahong. May nahuli akong tahong dito ngayon.
Oh.
Palutang-lutang lang ako. Babad-babad.
Yung sili ko.
Ano?
Aray!
Sayo ka yun eh.
Wala. Hi!
Shout out. Wala akong viewers. Uy, mga friend.
Isang libo mo.
Babad-babad. Hulom-hulom. Para makautot. Unya og baho.
Ano?
Una mo sa kira po kong kautot og baho.
Dami
Ito, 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 ito.
Parang ba?
Wah, wah.
Gutom na ako.
Kuha na mga dahil tortahan to.
Tumpa.
Oh, ay, oh. Ano ba mga kuha ang tinapay? Ano yun?
Shout out.
Huwag nga ni malikot.
Ayaw mo na lang mag, ano ma?
Shout out to all viewers.
Ma.
Hello!
Kala niyo, gulat naman kami.
Hi.
<laughs>
What a yummy spaghetti.
Yummy ba? Right?
Parang gusto ko na ulit kumain.
Ano naman? Gutom ako. Tingi ako.
Kuha kayo ng tinapay doon, may buns din, may torta.
Tingi ako ng spag.
Kasi nung tatawid doon.
Gusto ko spag. Ay, wala akong Mamaya na.
Ano na?
Spag yung ma.
Uy, kuya, yung ano, microphone. Mamaya na tayo kumanta. Kumanta ko kanina eh. Magtapis kang tuwalya mo. Kasi babasaan sa'yo. Yung microphone mo, itabi mo kay madaanan mo. Wala man ko'y viewers siya. Zero. Parang malabo. Yeah, wala naman.
Punasan mo nga.
Baka hindi, wala, hindi to nakakunik sa wifi. Ay, nakadata nga. O, sabi ko na nga ba. Ito si Rene.
Punasan mo nga. Ano yan? Dala na natin yan.
Teka lang, alam mo, marami pa pala. Sa gilid, maliliit. So,
Yung mga ganyan, ang hirap na mahuli ng ganyan.
so, yeah.
Uy, gusto ko yun nga, yung torta ya.
Tapon mo.
Ako din.
Kaalis ko lang.
Dapat pinatay mo ilaw. Yung microphone ba, itawid mo yung...
Para naman ano tayo may memories bago kumain.
Sobrang liliit na niyan yan, oh.
Ibig sabihin, malabo na mata mo.
Kuya, pakiabot ng ano ko, cellphone ko yung Samsung. Kung wala sa mesa sa bag. Pina-charge ko kay Papa. Ch- Chinarge ba niya yung honor, kuya?
Ah.
May, wala nang, wala nang tinapay sa baba, ya? May kunti yun. Isama mo ya. Yun din. Magdala ka rin dito kapag may gusto ka rin, hindi na bumalik dito.
Basang-basa na dito.
May buns din dito kung gusto niyo. Nandun oh, sa Tupperware.
Buns din!
Buns din daw ya.
Nasa Tupperware yung buns niya. Paabot ng Samsung.
Nasaan nga?
Sa bag.
Saan nilagay?
Saka magdala kang tubig ya.
Saan nilagay yung Samsung?
Tingnan mo sa bag. Dito, ano to? Eh, ito lang. Ba't mo niya narang si Papa? Nasaan na yun?
Nilinis ko eh. Matusok-tusok to. Ito,
Dito nga lang sa baba.
Nasaan ba yung Samsung mo nga?
Ayun, sa upuan.
lulublob ka pa ya?
Ah, siyempre.
Lulublob ka pa?
Oo.
Sa bag, doon sa mesa ya.
Hindi pa, sa ilalim.
Kung wala, hindi dito? Yung iyo bag na yan, dalhin mo doon. Oh. Isabit mo doon. Wala. Yung, may naka-charge dyan niya.
Oo, no.
Tingnan mo sa bag na brown.
Oo, palakad-lakad ako dito. Lalo. Wala. Ako ba nilagay?
I-miss ko niyo. Akala ko nga pinaupo niyo ako eh.
Kahit i-miss call mo yon, di yan tutunog.
Kapain mo dyan sa bag. Bag ko ba? Yung kanina iniwan.
Wala na.
Yung sa upuan.
Hindi mo ako, ma'am.
Sa upuan niya. Doon. Bawal. Wala akong viewers ng isa. Wala daw connection.
Makalangoy ka pa ng gano'n niya sa ilalim.
Grabe naman to kalamig. Kayo lang makainom niyan. Kaya yung baso, hindi naman ako maka, hindi naman ako inom ng malamig, kuya.
Oo, tubig ko.
Wala na naman. Ay.
Baso?
Makalangoy ka pa ya sa ilalim. Yeah.
Ito na. Tingin mo. Tingin mo yan.
Mm. Ewan ko, ikaw bahala.
Huwag mo lang i-delete mata mo pag lulublob ka.
Ano ba, nasan siya? Nasa gilid. Sobrang liliit. Parang buhangin.
Kung may sponge ma.
Hindi na, kunting-kunting. Ano nga lang.
Kunti-kunti! Uy, ano ba? Dalawang
Alam mo.
Saan yung nakalala? Tingnan mo doon.
Yung pusa mo nasa C R, natutulog.
Gusto niya yan, para malamigan siya eh.
Yeah, same kayo ng tiyan ni Maloy.
Abayas ko yun. Wala ka na lang ano dyan, ma. Sa black up ka na lang.
Kaya nga, kitang-kita naman yung buong ano.
Inaano naman ako eh. Kay Papa yan, humiram ako.
Hindi, wag ka na lang mag ano.
Doon ka na lang. Kaya parang maka naman ah.
Wag ka na lang mag-promote.
Hindi.
Live lang ba?
Hindi, promote mo na.
Ayoko magkabal.
Kanino account yung pinang-live mo?
Akin.
Ah. End mo na, sa black ka na lang.